Ngayon, paano mo naman malalaman kung may job hiring talaga yung agency na yon? Kasi sometimes yung ibang agency, hindi naman talaga sila nag-hire. Nagpo-pull lang sila ng mga tao. So, para malaman mo na meron talaga silang posisyon na hinahanap para ipadala sa ibang bansa, pumunta ka lang ulit sa d m w dot gov dot p h at isearch ang approved job orders. Pwede mong isearch ang pangalan ng agency, pwede mong isearch kung ano yung posisyon na hinahanap mo, at pwede mo ring isearch kung saan mo gustong pumunta. Dahil yung ibang agency, nandyan lang sila, pero wala talaga silang hinahire. So dito, malalaman mo na hiring sila, valid ang kontrata, approved ni D M W, at ready to hire talaga. Kaya kung sa d m w dot gov dot p h ka maghahanap ng approved job orders, lalabas doon lahat ng available positions na paniguradong valid ang contract at ready to hire talaga. Gamitin mo ito as an opportunity para maiwasan yung mga scam na post sa social media.